Ito na yung ating kwan. So tama yung na-order ni Kuya Aris nyo. So ulitin ko mga Aris, hindi po basta-basta yung pag-order nito. Dahil sa palo ng mga pinto, so kagaya nito, yung palo niya dito. Kasi may bisagra na siya dito. So hindi naman po pwedeng ilipat dito sa kabila dahil may butas na. Yan, may butas. So pagdating naman dito sa kabila, mga kares, ang palo niya dito. So tama po ito. So yung bisagra nandito. Tapos yung doorknob niya ito. So hindi po pwedeng magbaliktad. Yan. So sa main naman tayo mga kares. So yan, tama din yung palo niya. So yan, palo niya dito. So yung bisagra niya dito. So yung sa kay boss, sa kwarto ni boss. So yan, tama din yung palo niya. Papalo doon. So yan. So yan. Dito kasi ang bukas niyan. So pahila ito mga kares, kaya importante na malaman nyo kung saan yung tamang bisagra niya. Dahil nung ako nung una mga kares, nagkamali ako dahil akala ko left right, left right. Hindi po pala. So kagaya nito. So dito yung palo niya. Yan. So inisikwala na ni Jelvin. So kasi kung baliktad dito mga kares, maaari siyang pumalo dito sa kabila, tatama sa tiles sa lababo natin. So sa plano, dito yung palo niya kaya sinundan ko na lang. So mamaya papakita ko sa inyo yung picture para pag bumili na kayo, eh, mayroon na kayong idea kung paano pahila o patulak. So ito patulak to mga kares, ito patulak. Itong pintong to, pag binuksan mo, patulak. Yan. So dito naman, dito. So kagaya ng sinabi ko, kahit paulit-ulit lang ako mga kares, hindi po basta-basta yung pagbili ng ay na hamba. So ayan. So ayan mga kares, good morning. Isa na naman mapagpalang araw. So magkakabit na tayo ng window jamb. So bakal mga kares, itong kakain natin, GI. So kung bibili kayo ng ganito mga kares, hindi po basta-basta bibili. Kasi may nakalagay na po siyang paglalagay ng bisagra. Yan.
So may na siya, kaya hindi pwedeng tsamba-tsamba lang yung pagbili natin ng ganito kasi nakalagay na yung kanya. So mamaya ibibigay ko sa inyo yung screenshot ko ng kung paano piliin o paano dapat o push o <laughs> so Tagalogin ko na mga kares, hindi po basta-basta yung pagbili ng ganito. So katulad nito. Kares, ang bukas nito papunta dito. Papunta sa kanan. Siyempre papasok sa kanan. So yung iba naman palabas. So hindi po basta-basta yung pagbili ng ganitong hamba. Dahil may kasama na pong bisagra. Yan. Yan. So limang hamba yung ikakabit natin mga kares. Dalawang 90 at tatlong 80. So makakasama natin si Jelvin. Jelvin, hi ka sa channel ko. So isasalpak namin ito mga kares at i-welding pa natin ito bago natin tapalan. So ito muna yung i-share ko sa inyo mga kares, yung pagkabit ng hamba GI mga kares yan. So mamaya ibibigay ko yung picture ng para magka-idea kayo kung bibili kayo. Dahil hindi po basta-basta, dahil ako nung una talagang nalito din ako mga kares. Buti na lang may mga YouTuber din na kagaya ko mga kares na pwedeng panoorin. So screenshot mo na lang yung kanyang kung paano siya buksan o pasara o patulak yan. So tinagalog ko na mga kares para hindi tayo malabuan. <laughs> So ayan. O, so sinusukatan na ng kasama natin yung kinukuha nila yung
Tatay kwarto lang.
So kinuha namin na 110 buhat sa silong ng kanya. Sa silong ng header niya. Ayan. So uy, guhitan natin lahat. Ayan. So may guhit tayo. Anong sukat dito mga kares? Siya rin yung sukat dito. So, pare-parehas na yan mga kares. Para manibil natin.
So ayan, bago yan mga kares, shout out kay Mami Del. So dumating na yung parcel, abangan niyo po sa bukas at i-upload ko yung aking Shopee na, so may nagbigay sa atin ng pambili ng circular saw tsaka planer mga kares. So maraming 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 salamat kay ma'am. Merry Christmas, ma'am. Maagang pamasko para sa akin. So lubos akong nagpapasalamat at marami nang naibigay si ma'am o worth o may 20,000 na ata. So salamat kay ma'am sa walang sawang suporta sa channel ko. So kay ma'am, more blessing ma'am para marami kang matulungan na kagaya ko. So maraming maraming hanggang sa muli, maraming maraming salamat ma'am. Marcel Niña Basco. Sa iyong masugid na laging nakasuporta sa channel ni Kuya RS. So maraming maraming salamat ma'am, hindi mauubos yung pasasalamat ko sa inyo. So Merry Christmas. So ayan, malapit na tayong mag-skim coat. Ano yan, i-skim coat na tayo. So kukuha tayo ng isang mason kasi hindi ko matulungan yung mason gawa ng nagle-layout na naman ako dito sa likod. Yan. Para sa dirty kitchen. So papakita ko sa inyo yung natapos sa bubong. Pasilip ko lang mga kares. Ito na yung ating kwan. So tama yung na-order ni Kuya Aris nyo. So ulitin ko mga Aris, hindi po basta-basta yung pag-order nito. Dahil sa palo ng mga pinto, so kagaya nito, yung palo niya dito. Kasi may bisagra na siya dito. So hindi naman po pwedeng ilipat dito sa kabila dahil may butas na. Yan, may butas. So pagdating naman dito sa kabila, mga kares, ang palo niya dito. So tama po ito. So yung bisagra nandito. Tapos yung doorknob niya ito. So hindi po pwedeng magbaliktad. Yan. So sa main naman tayo mga kares. So yan, tama din yung palo niya. So yan, palo niya dito. So yung bisagra niya dito. So yung sa kay boss, sa kwarto ni boss. So yan, tama din yung palo niya. Papalo doon. So yan. So yan. Dito kasi ang bukas niyan. So pahila ito mga kares, kaya importante na malaman nyo kung saan yung tamang bisagra niya.
Dahil nung ako nung una mga kares, nagkamali ako dahil akala ko left right, left right. Hindi po pala. So kagaya nito. So dito yung palo niya. Yan. So inisikwala na ni Jelvin. So may kasama tayong veterans.
Roads.
Reports. So kasi kung baliktad dito mga kares, maaari siyang pumalo dito sa kabila, tatama sa tiles sa lababo natin. So sa plano, dito yung palo niya kaya sinundan ko na lang. So mamaya papakita ko sa inyo yung picture para pag bumili na kayo, eh, mayroon na kayong idea kung paano pahila o patulak. So ito patulak to mga kares, ito patulak. Itong pintong to, pag binuksan mo, patulak. Yan. So dito naman, dito. So kagaya ng sinabi ko, kahit paulit-ulit lang ako mga kares, hindi po basta-basta yung pagbili ng sabihin na natin bakal na pinto. So yan, o GI na hamba. So yan. So ito po yung kailangan nyong malaman kung kayo po ay bibili ng hamba na bakal mga kares. So may papasok, may palabas. So importante po ito kung kayo bibili. So hindi ko lang po alam kung magkano bili nito ni boss. So alam ko hindi ito bababa ng 1,000. So ayan. So i-set muna namin ito mga kares at i-welding namin para kahit papaano ay magka-idea kayo. So ayan. So isa na lang yung nagsusukat para hindi na kami malito mga kares kasi ako kabaw. Pare, hi ka sa channel ko.
Hindi.
So yan mga kares, patayo muna namin. So mga kares, make sure nyo lang na okay itong ating kwan para hindi tayo madaya. Ayan. So yan, hindi pantay. Puti ata.
So ayan mga kares, isang guhit lang yung pagkukuhanan nyo sa limang pinto na yan. Isa lang yung pinagkuhanan namin para hindi na ipabago-bago. So sa main kami mag-umpisa. So bago natin na ikon mga kares, kailangan na ipasok muna natin yung ating hamba na bakal o GI mga kares. So mag-adjust tayo ng kahit dos lang para sa kanyang paglalagay ng mortar niya. So ikon muna natin. So nilagyan na natin ng hulog para meron na tayong adjustment para sa kanyang mortar. Yan. So binabawasan namin kasi hindi kasya yung hamba. Hindi siya kasya, kaya babawasan natin. So testing natin mga kares kung kasya na yung ating hamba. So kasya na mga kares, kaya lalagyan na lang natin ng brace. At kukunin natin yung pinaka-nivelasyon niya. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya i-align. So ayan, may guhit tayo dito mga kares, may guhit tayo. Yan. So kung ano yung nilagay natin na guhit, itapat lang natin dito. So ganun din sa kabila mga kares. So kahit lapat na lang natin yung kahoy dito. So pwede na. Pwede rin lagay sa baba para sure. So ganyan lang po pagkuha ng nivelasyon. So ito yung guide natin. So ito yung pinaka 210 sa baba. So 1 meter sa buhat sa pinaka header ng ating hamba. Sa silong ng hamba mga kares, sa 1 meter. So ganyan lang po yung pagkuha ng nivelasyon. So may guhit tayo dito, 1 meter buhat sa silong ng hamba. So ganun din sa kabila, may guhit tayo doon, 1 meter din. So 110 pababa. So may 5 cm tayo na para sa tiles sa baba. Yan.
Pag ipatayo nyo mga kares, double check nyo maigi. Kasi pag nasemento na yan, hindi na yan mababago. So, ihulog natin, gamitan natin ng level bar, pwede rin. So, make sure na lang natin. So, lahat ng side, kailangan na bago natin semento yun. Ayos na. So,
Accountant na,
So, may problema konti mga kares, medyo yung kanya, medyo bingko yung kanyang hamba. So, gagawa natin para. So, ayun na, mag-welding na tayo mga kares. Yan. Lalagay na tayo ng mga patigas niya. So, i-welding natin ito. So, gaya ng sabi ko mga kares, bago nyo siya i-welding, siguraduhin nyo na nakahulog na siya. So, lahat ng side, check nyo kung nakahulog siya. So, pag na-welding pa rin, i-double check nyo pa rin mga kares. Kasi pag na-semento na yan, hindi na po mababago yan mga kares. Mahirap na. Okay. So, ayun na, magwe-welding tayo mga kares. So, magagamit na naman natin itong binigay ni Mami Del. So, kay Mami Del, hindi po nasasayang, hindi po nasayang yung binili yung pang-welding ko ng kalan noon. So, ito pa rin siya. So, kay Mami Del, maraming maraming salamat sa suporta sa channel ko. At sa mga gamit na binigay niya, maraming maraming salamat. Salamat kay Mami Del sa mga gamit na binibigay niya. So, abangan niyo po bukas, binigyan tayo ng circular saw, tsaka planer ni Mami Del. So, planer. So, trabaho na! <laughs>
Outfit.
So yun mga kares, pwede na natin sementohin. So yan lang po yung set niya. So dalawang kahoy sa baba. Ay, isang kahoy sa baba, isa sa taas. So mas maganda talaga kung nahulugan ito at napalitadaan. So lapat lang siya dyan. So okay na. So nilapat lang natin dito sa pader. Yan. So magaling yung nagpalitada dito. Si Jelvin. Yan. So dito sa likod mga kares ni, lagyan na lang natin ng plywood. Yan, hanggang sa taas. So ganito. Pare. Para pag naghahagis tayo ng halo, hindi na siya mahuhulog doon. So ganyan lang yung simpleng paglagay mga kares. So ayan, sementohin na natin. So kung natapalan na yung likuran ng mga kares ng plywood, basahin na natin to.
So sa paglagay mga kares, salitan lang sila. So para sabay silang umangat. Pag kinarga mo isa, sunod mo naman yung isa.
So ayun mga kares, okay na siya. So tatanggalin na lang to natin na bukas itong pinaka-brace nila para siguradong hindi siya madisforma. So ganyan lang po yung paglagay ng hamba na bakal. Ayan. So nakadalawang terrace na kami mga kares. Yan. So meron pang isang terrace tsaka dirty kitchen. So ayun na mga kares, malapit na mabuo tong ating trusses. So ayan. Kapagkabit tayo ng mga hamba. So kinasa ko lang yung tatlo mga kares, at nagbuhos kami sa likod kaya hindi isa lang yung natapos ko. Ayan. So okay na to. So yan lang po yung simpleng pagkabit ng hamba na GI. So hanggang dito muna mga kares, abangan nyo na lang po yung susunod kong video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na po. At pindutin na lang yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong video.
So ayan, muli nagpapasalamat ako kay ate, kay Mami din. Sa binigay niyang pambili ng circular saw tsaka yung planer, mga kares. So ate, maraming maraming salamat po at maagang pamasko para sa akin. Maraming salamat po. So hanggang dito muna, mga kares.